Kung nararamdaman mo.
Yung sumasakit po ang aking ganto, pero wala hindi naman po napapa-ano,
Hmm.
Nabagsak.
Hindi mo napapacheck.
nabagsak.
Hindi ka na bag, hindi ka na, kumbaga hindi ka na slide, hindi ka na ano, nag, anong ginawa mo lang?
Hindi naman po.
Bakit sumasakit? Basta na lang. Paano?
Yang nabuhat-buhat po.
Nabuhat ng ano, pang
Ah, okay. Yung pala eh. Nagbuhat ka pala ng mabigat eh. Kailan pa ito, idol?
Matagal na.
Matagal na po.
Hanggang ngayon talagang may ano pa rin, may problema.
Mga ilang
Paano siya? Yung ten ang pinakamasakit, nasaan ka ron? ten yung pinakamasakit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten ang pinakamasakit. Nasaan ka dyan?
mga seven, seven, eight.
Mga seven po.
seven? Baka sinusundan mo lang si ano.
Hindi po.
Hindi, pag naglalakad lang ako gano'n, akala mo may ano.
<laughs>
Maramdaman mo sa salat eh.
Okay. Ay, kasi kailangan kayo, sa'yo mismo, kasi ikaw nakakaramdam. O, ibig sabihin, positive siya talaga may pain. Kasi, dapat fifty fifty, hindi kaya naman, hindi.
Oo, pag naglalakad, akala mo ro akala mo robot.
seven, ibig sabihin nun, mas lamang yung madalas ang masakit. Okay, tama yon seven. Okay, sige. Relax lang. Huwag lalabanan, lambot-lambot lang. Yan. Tayo ka. Shoot. Yan. Shoot mo sa daliri mo to. Yo. Okay, hubarin mo yung shoes mo, higa kang patagilid. Yan, higa kang patagilid. Yan.
Ikaw
Yan, relax na. Oh, kabilang side. Kabilang side.
Kabila, kabila.
Kulang ka lang sa adjust eh. Eto nyo, sobrang dami naglagutukan, pero yan ay baliwala. Pero pag mali ang adjust, pag lagutok niyan, ay, anong ginawa mo sa akin?
Yung dami.
Dapa.
Mga, mga trenta eh. Hindi naman ah.
Direkta na nga yan.
Relax lang. Hmm, diyan ka lang. Sariaya, magkano bang pera mo ngayon dyan square meter? Balak-balak kong mag-invest dyan eh.
Hmm. Oo.
Mga farm lot.
Magkano ba sa amin?
Magkano bang per square meter?
<laughs> Wala akong idea.
Eh.
<laughs>
Pero wala nang pogi ron sa inyo.
Oo, wala na. <laughs> Umali, umalis na
Eh,
May tamad, meron may tamad.
eh.
Pero
zero.
Wala rin. Lumaki, lumaki ako, hindi ako nakakakita ng ganun.
Yawan Quezon. Yaya. Daming mga farm dyan eh.
Ang dami. Mga ano.
Diyan, diyan na kasi magkakaroon ng ano sa inyo eh. Yung lugar nyo na yan.
Ng, may, may mga daan na siyang mga shortcut ngayon.
Mga limang taon pa. Oo.
Mga, mga puntang Lucena.
Magbo-boom yan lugar nyo.
Magaganda.
Ano eh, nakita mo yung likod mo?
Kulang sa
Kulang ka lang sa ganito. Pagising sa umaga, kaya sumasakit yan, tayo ka. Turuan kita. Ganito lang oh. One, two. Ikaw nga. Hindi ganyan.
Sala.
Para ka nag-TikTok ka. You. Hindi.
Taas mo.
Wait, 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 wait.
Yan.
Tignan mo, magkasama yung kamay mo.
Tingnan mo.
Hindi na ka ganon. Magkasama.
Oh.
Ayan, tuhod. Ayan.
Sala. Taas mo tuhod.
Hindi ka marunong. Hindi, kasama yung tuhod.
Sama tuhod.
Ayan, ayan. Cross, cross. Yung tama yan. One, yan, tama yan.
Kabila. Yan.
Yan. Pero mali pa rin eh.
Mali pa rin. <laughs>
Angat mo, ha?
Para nag-exercise.
Pero yun lang. Okay naman na yan. O, check mo yung balakang mo yun.
Medyo ano, medyo iba-iba na.
Ay. O, ayos na. O, sabi siya. Thank you.